Ang Department of Public Works and Highways Secretary na si Bonoan, suportado raw ang plano ng Iloilo City Government na mag-tap ng mga eksperto mula sa University of the Philippines at iba pang institusyon upang pag-aralan ang mga kontrobersyal na flood control projects sa lungsod at i-demolish kung kinakailangan. May balita dyan ang Bombo Radyo Iloilo.
Suportado ng Department of Public Works and Highways o DPWH Central Office ang hakbang ng Iloilo City Government na mag-tap ng mga eksperto mula sa University of the Philippines at ibang independent institutions upang pag-aralan ang mga flood control projects sa lungsod kung depektibo ang mga ito o hindi. Kasunod ito ng suhestyon ni Iloilo City Mayor Raisa Treñas na i-demolish na lamang ang mga proyekto kung hindi rin lang napapakinabangan ng mga mamamayan at hindi ito nakakatulong sa pagsugpo sa baha. Ayon kay Secretary Manny Bonoan, bukas sila sa plano ni Mayor Raisa na magpatulong sa mga eksperto upang masuring mabuti ang mga proyekto. Ayon kay Bonoan, handa rin sila para sa diskusyon kasama si Mayor Treñas. Samantala, ngayong araw ay bumisita rin ang mga engineers mula sa Quality Assurance Unit ng DPWH Central Office upang imbestigaran ang mga palpak at delay ng mga flood control projects na ipinapatupad ng Iloilo City District Engineering Office. Sa panayam ng Bombo Radyo Iloilo kay Joy Fantilaga Gorsal, spokesperson ni Mayor Treñas, sinabi nito na ang nasabing mga proyekto ay walang proper coordination sa lungsod. Aniya, handa rin ang alkalde na magbigay ng mga kinakailangan dokumento at impormasyon bilang pagpapakita ng city government ng commitment sa transparency, accountability at malinis na serbisyo publiko para sa mga Ilonggo.
Aba, eh, patingnan po natin why magiging palpak po ay kung hindi ho ba nakabuti dun sa flood control program natin sa siyudad or lalo bang nakakabahaba o wala bang silbi. We need in-depth investigations po ang the allegations of the good city mayor para matignan po naman natin. I think if the good mayor would be able to provide us with the basis of her allegations, then I think we are open po to discuss it with her.
Si DPWH Secretary Manny Bonoan. Para sa Bombo Network News, ito si Bombo Ayan Gajete. This is Bombo Radyo Philippines, the number one and the most trusted source of news and information. Basta Radyo, Bombo!
For the most trusted source of news and information, visit our website at www.bomboradyo.com. Follow us on Bombo Radyo mobile app, Facebook, YouTube, TikTok, and X, formerly Twitter. Like, share, and stay connected. Anytime, anywhere.